<laughs> Grabe. Talagang sira ulo yun ah.
Sarap nito ah. Sarap niyang kinakain mo ah.
Gusto mo? Gusto mo?
Kung bibigyan mo ko, bakit hindi?
Eh, ayaw ko nga. Hindi nga kita bibigyan. Ang sarap nito oh.
Ito, meron akong meron akong, meron akong pera, baka gusto mo.
Mm.
Bigyan mo ako niya. Tapos bibigyan kita ng pera.
Hmm?
Bakit naman?
Kahit nabigyan mo ko ng pera, hindi kita bibigyan ito. Hmm? Akin lang to eh. Akin lang to.
Saan ka, saan ka, saan ka, saan ka ba kumuha niyan?
Doon, sa rep. Doon ko to kinuha. Bakit?
Eh, bakit ka kumuha sa rep namin eh? Hindi ka naman dito nakatira.
Hmm?
Ay, sorry po. Umalis ka na nga.
Hindi ko, hindi ko pala bahay ito.
Eh, alis ka na.
Hmm? Alis na ako.
Nagpaalam pa. Ayaw na nga mamigay. Hmm? Tapos, basta-basta pang kumuha. Hindi naman niya bahay ito. Raulo yun ah.
Sa rep daw kumuha. Na, tingnan natin yung rep. Baka, baka hindi lang isa yung kinuha niya. Baka may tinago siya sa bulsa na tapos sa nung pinalis ko, ayun, umalis. No, may, baka may bitbit siya sa baka may uh, tinago pa siyang isa pa, no? Dun sa bulsa niya. Grabe yun ah. Ayaw mamigay. No? Tapos dito pa sa rep namin kinuha. Tingnan nga natin do. Nakatali ito. Nakatali ito kanina eh. Ito yun eh. Ayun, bukas. Grabe. <laughs> Grabe yun ah. Kumuha nga siya dito. Bilangin na natin to. Apat. Apat. Pito. Yun. So, isa lang. Isa. So, isa lang yung kinain niya. Grabe yun ah. Hindi ako milig, hindi ako binigyan. No? Tapos, sa rep pala namin ga- galing yung kinain niya. At ang masaklap doon, ako pa yung bumili ng kinain niya. <laughs> Grabe. Talagang sira ulo yun ah.